Hi everyone! Welcome back po muli dito sa ating YouTube channel and welcome back po muli dito sa ating garden. And for today's video, ang i-share ko naman po sa inyo ay itong ating experiment na gagawin. Sabay-sabay po nating alamin kung ano ba talaga or ano ba yung mabilis na paraan ng pagpaparami nitong ating mga aglaonema. Guys, napakita ko na sa inyo dati yung ating mga top cut na itatanim natin sa lupa, and then yung ating separation ng babies from their mother plant. Ngayon naman po ay top cut din yung gagawin natin dito sa ating aglaonema. And ang sample ko po na papakita sa inyo ay itong ating pink chandang. Ganan guys ang itsura ng ating mga pink chandang. Bali ang combination ng dahon nito or combination ng kulay ng variegation nito ay dark pink or yung parang papunta na siya sa fuchsia pink. Yan, papunta na siya sa fuchsia pink. And yung green naman niya ay sobrang dark din. Kaya ang ganda talaga ng combination nitong ating mga pink chandang. And imagine ninyo kung mapaparami natin itong ating pink chandang sa inyong garden, ay tiyak naman talaga na kakaroon talaga ng buhay yung garden nyo. Kasi yung vibrant or yung striking talaga yung kulay nitong ating mga pink chandang. So bali itong ating pink chandang, ito ay ating itatapkat na kasi meron na tayong mga babies dito. Dalawa na yung babies niyan. Ito ang isa and then ito. So bali dalawa siya. Halos na mamarehas guys yung laki ng mga babies na to. Kaya napakagandang gawing experiment ito. Kasi atin pong aalamin alin ba yung mabilis. Pag siya'y tinapkat pero sa lupa ilalagay, or kapag tinapkat pero sa tubig natin siya ipopropagate. Medyo umuulan na ulit guys. Inabot na ako ng ulan. Talagang tiyempo-tiyempo lagi po ang ating pag-vlog. So pasensya na kayo kung medyo maingay na naman sa background kasi syempre umuulan, yung patak nun sa bubong, tsak na maririnig nyo naman. Napakaganda din ito. Hindi ito yung mga rare or mga uncommon talaga na varieties. Parang dati ito talaga ay medyo uncommon, pero syempre ngayon sa pagtatagal dahil nga laging pinopropagate ng mga tao at napakaganda naman talaga i-propagate nitong ating pink chandang, medyo uncommon na siya or common na rin kung tutuusin. Umuulan pero init na guys dito sa aking tayo. Hindi ko alam kung makikita pa rin nyo ako ng ayos. Uminit na.
So, simple naman ang gagawin lang natin dito. Itatap cut natin to, and then yun nga, sabi ko sa inyo, pag natap cut natin, ang isa ay sa water natin ipopropagate, ang isa naman ay dun sa soil or dun sa ating potting mix na talagang ginagamit para dito sa ating mga aglo. Uminit naman. Ano ba yan? Ang panahon natin ay talagang kakaiba. Kanina ay umuulan, sobrang init naman. So, ibaba ko kayo ng konti para makita nyo yung ating top cut na pagtatap cut na gagawin. So, yan. And dito lang, kuha lang kayo ng malinis na gunting and then gupitin nyo lang siya dito. Yan. Doon guys sa may matured na portion na, ito, medyo dark green na to, kaya ito ay matured na na portion na stem. Yan. Lagi kong sinasabi, doon sa medyo matured na na portion ng stem, doon nyo siya itatap cut. And tatanggalin lang natin tong isang dahon to. Anyway, medyo old leaf na naman to. So tatanggalin na natin to. Ayusin lang natin ang gupit. Yun. And ito ay ating huhugasan muna. Huhugasan natin to guys. And ito pang isa. Ito dito sa gilid. Yan. Kita nyo ba? Ang dami na namang manok na nagtitilaukan. So, dito naman tayo sa portion na to magtatap cut. Yun. And, yan. Tanggalin din natin tong isang to. Tanggalin natin. Yan. So, bali dalawa ito. Itong ating gagamitin sa ating experiment ngayon. Kasi ako din kasi gusto kong malaman alin ba yung mabilis na paraan ng pagpaparami through sa water propagation or dun sa pagtatanim natin dun sa ating mga potting mix. Kasi kung tutuusin, itong ating mga aglo talaga, nabubuhay ito or pwede natin to talaga na paramihin through water propagation. So yun nga lang, di natin alam alin ba ang mas effective. So sabay-sabay nating malalaman ngayon kung alin ba talaga ang mas effective dito sa dalawa. So yan, maganda. Pantay na pantay sila. Ay, medyo pabuka na pala tong isa. Yung pinaka pasulpot niya dyan na dahon. Yan, ay medyo malaki. Yan, compare dito sa isa. Yan. So, tatandaan natin yung mga itsura niya ha, para alam natin. Medyo malaki itong isa talaga yung pasulpot niyang dahon. And then, ang bilang ng leaves niya ay 2, 4, 5. Paanim yung pasulpot. Itong isa ay 2, 4, 5. Parehas, parehas guys. Parehas sila na limang dahon, paanim yung mga pasulpot. And yung tangkad niya ay halos namamarehas din. So, yan.
Yan. Huhugasan lang natin to. Huhugasan natin bago natin siya i-propagate. So, ayan na. Nahugasan na natin itong ating tinapkat na pink chandang. So, parehas na healthy yung kanilang mga dahon dyan sa ilalim. Wala tayong nakita na anumang peste or insect or yung mga bacteria, fungus dyan sa ilalim. Healthy, healthy. Look guys. Yan. Sobrang healthy ng likod ng kanilang mga dahon. Ganon din yung kanilang mga stem. So, ang una nating itatanim, syempre, yung pinakamadali sa lahat ay itong ating water propagation. Yan. Punasan lang natin ng konti. Water propagation guys, una natin gagawin. Pwede nyo akong sabayan or pwede din after nyo mapanood yung vlog natin ay gawin nyo para ma-comment nyo din sa atin kung alin ba yung madaling paraan ng pagpaparami nitong ating mga aglo. So, patong niya lang muna natin. Ipatong lang muna <laughs> natin. Nabubulol. Ipatong lang muna. And nagready ako dito, yan, ng ating bote. Bote ito or glass na may tubig. Ang nilagay ko dito ay tap water na medyo inano lang natin, pinasingaw lang natin ng konti. Kung pwede din po yung ating mga distilled water, pwede din po, mas maganda na siyang inyong gamitin. Basta malinis po na tubig ay pwedeng pwede po itong ating mga aglaonema na mabuhay or mag-ugat sila dyan. And ito guys ay nag-i-stay din, minsan taon din na nabubuhay yung ating mga aglo na nasa water lang. So, kung mapapansin nyo, yan, ang ating pinaka, ano ba <laughs> tawag dito? Pinakatakip ng ating bote, kasi ito'y reuse lang na bote natin. Yan, medyo madumi yung ating kuko. Yan, reuse lang to na bote or pinag-alsa ng mga palaman. Binutasan natin guys sa gitna. Binutasan natin para eksakto lang dito yung sukat or lalaki lang ng konti yung sukat ng ating stem ng aglo dito. So yan. Lalaki lang siya ng konti. Bakit ko po ginawa ang ganito na may takip? Hindi ata abot. Hindi pala siya guys abot. So babawasan natin. Parehas nating babawasan ng dahon para pantay sila.
At nga pala guys, dito sa ating pagkapaghugas nitong ating pink changdang is sa running water lang po. And wala din akong ginamit diyan sa mga pinagputulan natin ng mga rooting hormone. Wala ako guys inilagay. Parehas, parehas na parehas. Wala akong inilagay. Talagang hinugasan lang po natin ito ng ating running water. And yun nga, tatanggalan natin dito ng isa pang dahon. Kasi hindi siya mailubog ng maganda, hindi siya lumapat doon sa tubig. Dagdagan pala natin ng tubig ito. Yan, dinagdagan na natin ito ng water. Kasi make sure na yung stem natin ay aabot dito sa kanyang pinaka tubig. Yan. Make sure na aabot. Natin ng konti. Yun, humihilib talaga siya. Yan. Yan guys, ang itsura ng ating winater propagate. Yan. Make sure lagi na babantayan nyo yung tubig niya dyan. Kasi pag siya ay talagang naubusan ng tubig at hindi naabot yung stem niya, hindi po talaga yan mag-uugat. So, kailangan talaga yung stem niya ay nakalubog dito sa ating water. Punong-puno siya ng water guys. Look, ang cute niya. Bakit ko ba nilagyan ng taklob na ganito? Para iwas siya na pamahayan ng mga lamok. Iwas na mapaitlugan or mapangitlugan ng mga lamok. And tawag dito, mag-produce siya ng mga kitikiti dyan. Yan. So, ito yun. Tandaan nyo, apat na lang, palima yung mag-a-unfurl. Dito natin nilagay yung medyo pa-unfurl na. So, parehas yan na walang ugat. Ang next naman natin, yan, mag-gloves lang ako ng konti, ay dito naman sa ating soil mix. Tanggalan din natin para pantay. Tanggalan pa din natin ng isa pa. And yan, gano'n naman ang itsura niya. Palima din yung mapuproduce niya or yung bagong shoot niya ay palima din. And then, yung ating soil mix, yan, lagyan natin ng lupa. And press nyo lang. Make sure din na yung stem nyo ay nakalubog ng mabuti or ng maganda. Dagdagan pa natin ng konti.
Yun. Press nyo lang ng konti. Yan. And yan naman ang ating pinropagate through sa potting mix. Oh, sa potting mix naman natin siya nilagay. Balik lang natin tong excess na lupa. Yun. So, eto na siya. Yan na ang ating na-propagate. Isa ay through water propagation and isa ay through dito sa ating potting mix. So, tatandaan nyo guys yung itsura nitong ating mga pinropagate. And after mga 1 month or 2 months, pwede ding basta may makita tayo na improvement, ay ipapakita ko sa inyo ito ng sabay. And ito ay doon natin ilalagay sa area ng ating harap ng ating may kusina na may bubong na kung saan ay parang morning sunrays lang or yung talagang sinag lang ng araw ang tatama dito. Parehas ko dun sila guys na ilalagay. Yan, tandaan nyo po yung itsura natin ito. Babalikan po natin ito after a month or after na may improvement or may progress na ipinapakita na itong ating mga pink chandang. So, sa ngayon, yun po muna ang ating laman ng ating vlog. So, hintayin natin guys ha, sabay-sabay nating aalamin kung alin ba yung mas mabilis na paraan ng pagpaparami dito sa ating mga pink chandang. Kaya yung mga nasa bahay dyan or yung mga nanonood na may gantong varieties or kahit yung ibang varieties ng aglo, pwede nyo itong gawin and pwede nyo ding i-propagate ng ganong paraan and i-message nyo sa akin or sabay-sabay po nating alamin alin ba ang mabilis na paraan ng pagpaparami nitong ating mga aglaonema. So, hanggang dito na lang po muli at maraming maraming salamat po sa inyong palaging panonood at antabayanan po ninyo ang pag-upload ko ng kung anong kinahinatnan nitong ating experiment ngayon. So muli po, maraming maraming salamat. God bless everyone and bye!